Doon po sa mga gustong malaman tungkol po dun sa sinasabi nilang battery ng Samsung na may microchip daw, bago nyo po sirain yung inyong battery na inyong Samsung, para maiwasan sinasabi nilang makapag-transfer ng data through internet direkta sa pamamagitan lang ng battery na mayroon daw microchip dito. Huwag po kayo maniniwala doon. Bago nyo sirain yung inyong battery, makinig po muna kayo. Meron nga po itong wire palibot dito, no? Na nakakonect dito sa terminal ng battery. Okay. Yung wire na nandito sa palibot, hindi po yan microchip. Yan po ay antena. Antena ng ano naman? Antena ng NFC. Ibig sabihin ng NFC, Near Field Communication. Yung Samsung, meron ho itong feature na NFC or Near Field Communication. Ang antena po ay pwede lang ilagay sa battery. Bakit? Kasi there's no enough space doon sa casing para mapaikot yung wire na yon, yung antena na yon. Kung mapapansin nyo, most credit cards o ATM card o swipe cards, meron po yung antena. Nakapalibot, coil po yun, coil. Yun po ay antena. Para mag-trigger ng any switch na nakadesign doon sa device. So, bago niyo po sirain yung inyong battery, tanggalin po yon, yung antena na yon, eh mag-isip mo muna kayo. Mga nagpapakalat ng video na yon na mayroong microchip, magnanakawin yung itong ganito nyo, information nyo, photo nyo, o whatever sa loob ng phone nyo, ay yun po yung mga walang alam tungkol sa technology, especially sa mga bagong technology ng mobile phones or mobile devices na natin pong hinahawakan sa atin pong kapanahunan. So, yun lang po. Para maiwasan niyo pong sirain yung inyong battery, ay huwag po basta-basta kayo maniniwala sa mga taong gumagawa ng video na wala naman po alam pagdating po sa kung ano ang meron talaga dyan, kung bakit nailagay yan dyan. Okay po, salamat po at mabuhay po kayo lahat.